Nang makarating kami sa halos isang oras na biyahe, agad kami naglagay ng aming mga gamit sa malaking kariton. Ang aming hapunan ay inihaw na hito at iba pang masasarap na pagkain. Lahat kami ay kumakain ng sabay-sabay, at ang saya at tuwa ay nadarama ng mga batang kasama namin. Pagkatapos naming kumain, nagdesisyon akong kunan ng video ang napakagandang dagat. Nakakatuwa na makita ang mga taong nagtatangkang lumangoy at maglaro sa malinis na tubig. Sa aking video, nakuhanan ko rin ang mga litratong magpapaalaala sa amin ng mga masasayang sandali na iyon. Bago kami umuwi, hindi ko rin pinalagpas ang pagkakataon na kunan ng video at larawan ang bandang pasukan ng beach at resort. Gusto kong maipakita sa iba ang magandang tanawin at pasyalan na ito. Ang araw na ito ay hindi lamang isang simpleng paglalakbay, kundi isang karanasang puno ng mga alaala at sarap ng buhay sa bawat sandali.